Ano ang Kagalang-galang na Qur'an? Ang Kagalang-galang na Qur'an ay ang salita ng Allah, ang Panginoon at Lumikha ng lahat ng nilalang. Ibinaba niya ito sa huling propeta at sugo, si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah, upang ipaliwanag sa sangkatauhan ang layunin ng kanilang paglikha, upang gabayan sila patungo sa mga bagay na magdadala sa kanila ng kaligayahan sa mundong ito at sa kabilang buhay, at upang iligtas sila mula sa walang hanggang pagdurusa pagkatapos ng kamatayan. Ito ang huling banal na aklat na ipinahayag ng Allah na nagpapatibay sa mga naunang kasulatan at pinapalitan ang kanilang mga batas. Ang Kagalang-galang na Qur'an ay isang walang katapusang kababalaghan at himala at patunay ng pagiging propeta ni Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah. Hamon ng Allah sa sangkatauhan at jinn na gumawa ng katulad ng aklat na ito o kahit ng pinakamaliit na kabanata nito, ngunit sila ay nabigong tanggapin ang hamon. Walang anumang pagbabago o pagbaluktot ang naganap sa Qur'an mula nang ito'y ipahayag mahigit 1400 taon na ang nakalilipas, at mananatili itong buo sa orihinal na wikang Arabic kung saan ito ibinaba, ayon sa pangako ng Allah na iingatan ito hanggang sa katapusan ng panahon. Ang Kagalang-galang na Qur'an ang pangunahing pinagmulan ng Islam at ang saligang batas na nag-uutos at namamahala sa buhay ng mga tao sa bawat lugar at panahon. Tinatawag nito ang mga tao na sumamba lamang sa makapangyarihang lumikha at ipinaliliwanag ang mga bagay na kailangan nilang malaman tungkol sa kanilang Panginoon at relihiyon, ang simula ng paglikha ng universo, at ang mga yugto ng paglikha ng tao. Binanggit din ng Qur'an ang mga nakaraan at hinaharap na pangyayari na hindi nakikita at ang mga kwento ng mga naunang propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, ipinapakita kung paanong tinulungan sila ng Allah at winasak ang kanilang mga kaaway. Naglalaman din ito ng mga batayan ng pagsamba at pakikitungo. Tinatawag ang mga tao sa mga marangal na asal at nagbababala laban sa mga hindi kanais-nais na ugali. At ipinapahayag na ang patutunguhan sa kabilang buhay ay magiging paraiso, tahanan ng mga mananampalataya, o impyerno, tahanan ng mga maling tao at hindi mananampalataya. Dahil sa kahalagahan ng dakilang aklat na ito na ipinahayag ng Allah sa Arabic at inutusan niya na ipahayag ito sa lahat ng tao, ikinagagalak naming ibahagi sa inyo, o minamahal na mababasa, ang pagsasalin ng mga kahulugan nito sa inyong wika upang mapadali ang inyong pagkaunawa at matupad ang tungkulin ng pagpapahayag nito. Ang koponan ng pagsasalin ay nagbigay ng kanilang pagsisikap upang maunawaan ang mga kahulugan nito at isalin ang mga ito. Gayunpaman, dapat itong tandaan ng may katiyakan na hindi anuman ang magiging tumpak ng pagsasalin, hindi nito lubos na mailalarawan ang dakilang mga kahulugan ng himalang teksto ng Kagalang-galang na Qur'an na lumalagpas sa anumang gawa ng tao. Kung may sino man na nais pang matuto tungkol sa mga katotohanan na ibinahagi ng Qur'an, inirerekomenda namin na sila ay mag-aral ng wikang Arabic kung saan ito ipinaabot. At sumakanya nawa ang kapayapaan, ang mga sugo, at ang lahat ng papuri ay para sa Allah, ang Panginoon ng mga nilalang.